So naagian mo si nanay din no. So siya lang gid isa siyang panimalay. So nanginahanglan siya pagkaon kay gigutom lagi daw siya. So wala mi nag-expect nga naagian na mo si nanay dinhi siyang panimalay. So ngit-ngit kaayo. Wala kay suga, nay.
Mga nagisugal di ka na ako sugal mo lamparilya lang mo.
Lamparilya lang imong
Sa among pagbiyahe, mga kaigsuonan, padulong mi mag Bible study, among nasiplatan ilalom sa kakahuyan, mga kaigsuonan, dunay balay ug unya dunay tigulang nagpuyo. Nangayo siya og pagkaon kay gigutom lagi kuno siya, mga kaigsuonan. Niya ang video, atong tanawon.
So nay, may hapon diya. Kanang kining kinsa may imong kauban diya, nay? Ah, ikaw lang isa? Anang laba ka. Kinsa may imong ngalan, nay? Maria Gloria. So, amo nakita si nanay, mga kapatid, nagian na mo no, siya ra isa din siyang panimalay. Punuan ni dako kay kahoy. Nas nanay sulod. So, gigutom lagi daw siya. Ah, ngita siya pagkaon. So palitan ka na mo pagkaon, ay. Na kay lungagangan, makalungag kag bugas diyan, ay. Pwede ka makalutog bugas diya. Na kay lungagan, ana di kay lungagan. So ato nakita si nanay, dire daw siya galungag. So nay, kining pila na may imong edad, nay?
Panaga, natawa sa ko yung kay 6 Agosto 13. Kasi ng 50 kapin.
Ah, 50.
Ah,
60 kapin.
Sobre na rin sa
So ikaw lang isa diri nagpuyo, nay. Kanang iring lang imong kauban. Asa man kag pagkaon sa adlaw-adlaw nimo nga kining pagkaon?
Muna gina moagi pas ninyo ba moagi sister kini wapa ko magrinda mo magkwanta na idadala.
Ah, di ay so na, nabuhi lang.
Puta na
So sabi ni nanay, mga kapatid, nakakain lang siya kapag mayroong ibinigay sa kanya sa mga taong dumaan sa kanyang bahay, mga kapatid, or sa mga silingan nga dunay gugma sa paghatag niya og pagkaon.
Ganay sa kanang mga hatag-hatag sa mga tao.
Army ko eh.
So, Nay, kanang curious lang ko sa imong buhok ba, nganong giunsa nimo na pagsapid, Nay?
Na kanila gina hinis lagi natulog ko ba. Gina kuan na diri ni nako dili pa ko naglansat sa kay ko. Ika na pag sa sa dili ko nagatulog. Anis na sa nurse na.
Asa man ka nagaligo, Nay? Ligo nya na kay sabon, shampoo?
Wala gyud man naman wala ko kaligo kay wa kay sabon may shampoo.
So kinahanglan kag sabon, shampoo, pang sabon panlaba. Sinina, Nay?
Ay ako ingon sa imo ba.
Oh.
Gawas gawas mo ni basura dato <laughs> karon iyabo na sa ato ba.
Ah, kini imong basurahan ipayabo.
<laughs>
Dire, eh. Yabon tos kanal. So basura nanay, no. So Nay, naa na kay mga anak?
Si Carlos.
Ha?
Si Carlos.
Asa man ron nagpuyo?
Ang yung hari niya sa langit.
Ha?
Ay, hindi mo yung hari.
Ah, so wala kay anak.
Wala na anak ko eh. Itiyan sa naman ako. Ay, wala na ako dito.
Ay, imong pangalan si
Luli, Luli ang Playaw.
Loria.
Truni Maria Gloria.
Maria Gloria.
Pero ang angga, mo lagi na Luli.
Lodi.
Luli.
Loli, Maria Gloria Loli.
Luli lagi na ka.
Ah, Loli. Ay, apelyido?
Tuloy man mi, Maria Gloria is tuloy.
Estolin.
Masalaming ka.
So Maria Gloria Estolin, no. So agian mo si nanay din, no. So siya lang gid isa siyang panimalay. So nanginahanglan siya pagkaon kay gigutom lagi daw siya. So wala mi nag-expect nga naagian na mo si nanay dinhi siyang panimalay. So ngit-ngit kaayo. Wala kay suga, Nay.
Mo nagi sugal di ka na ako sugal mo ang pariya lang mo.
Lamparilya lang imong suga.
Mo mas.
Nya kung maglungag ka diri, unsa may imong isugnod?
Mao gani na ang problema mo na ang giingon sa imo karon nga na kuan pero ang paylo luto kal kalalan kahoy gatong mo sa
Unya unsa nimo pagluto tagaan ti bugas?
Way matuos.
Kung tagaan ti bugas, unsa nimo pagluto?
Di nga makaluto kay wa man kami ang kadiri.
Ah, luto na lang gid mo magpaonon, pan ana.
Luto mo ah na kanon.
Pan Kanon. Ah.
Turbo man nila pare. Tagura ka buok.
Unsa may pare sa pan?
Yung pan gani para man namay para man peanut butter.
Ah,
Ang depende lang minggo ana, depende lang sa pero katong pa ana. Kung kanin na turbo.
So Sa imuha lang pagkaon rinay matag adlaw, nabuhi lang ka sa dunay ihatag nga nay moagi rinay. Ihatod nga pagkaon.
Bugas.
Sa imong edad karon nay, wala kay gibati sa may balatian nimo sa lawas?
Lagi na nga
Wala kay gibati nga kanang sakit mo mga tiil? Ha? Ah, gouts gouts mga tiil. Sumay kay Oh.
Wala na nga nga kuan.
So nay, kanang mobalik mi diri nay, magdala mi nimo pagkaon ha. Ah, sige.
Sige, nay.
Sige nay, balik mi diri nay.
O, diray mo ang butangan sa basura, nay. Ako nang gilabay ang basurahan.
So manawagan ko sa atong mga viewers, no, nga kung duna mo'y gugmas pagtabang labi na ni Nanay, ayaw mo kalimot i-PM lang ta aron ang inyong tabang mapaabot nato kang Nanay Gloria, mga kaigsuonan. So labi na siyang pagkaon matag adlaw ato siyang matagaan, mga kaigsuonan. So God bless. Akong hangyo nga unta dili niyo ihikaw ang inyong tabang para kay Nanay Gloria, mga kaigsuonan.